Sa kaugnay na ulat, tinalakay ngayon ng Palasyo ng Malacañang ang mga susunod na gagawin pagkaraan ng pagkakatanggi ng Ombudsman sa Motion for Reconsideration ng tatlong senador na nasasangkot sa P D A F Scam. Kanina ay naisampa na nga ang kaso sa nasabing mga senador. Para sa detalye, narito ang report ni Rhema Peñaflor.
Pagkatapos tanggihan kahapon ng Office of the Ombudsman ang Motion for Reconsideration o M R ni na Senator Juan Ponce Enrile, Senator Bong Revilla at Senator Jinggoy Estrada, inaasahan ang pagpapalabas ng Sandiganbayan ng warrant of arrest laban sa tatlong senador, oras na ibigay sa kanila ng Ombudsman ang rekomendasyon para dito. Nahaharap ang tatlong senador sa kasong graft at plunder kaugnay na rin sa kanilang pagkakasangkot sa P D A F Scam. Ngunit habang inaantay ang pagpapalabas ng warrant of arrest sa Sandiganbayan, diniskusyon ng Malacañang ang mga mangyayari bago sa pagpapalabas nito.
The case is elevated by the Ombudsman to the Sandiganbayan. That is done by a filing of the information or the charge sheet against the respondents.
Pagkatapos nito, iraraffle ang kaso at dito malalaman kung aling dibisyon ang maghahawak ng kaso. Depende sa Sandiganbayan kung kailan ito mahahawakan. Tinatayang hawak ng Department of Justice at ng National Bureau of Investigation ang investigasyon sa lahat ng kasong may kaugnay sa Napoles N G O. Hawak naman ng Interagency Graft Coordinating Council o I A G C ang mga kasong may kaugnay sa mga N G O na hindi pagmamayari ni Napoles. Hawak ni Justice Secretary Leila De Lima, Ombudsman Conchita Carpio Morales at Commission on Audit Chairperson Grace Pulido-Tan ang I A G C. Inaasahan ng palasyo na makakapagpasa kahit inisyal na investigasyon ang I A G C sa loob ng dalawang taong natitira sa administrasyon ni Pangulong Aquino.
We can hope that they will be able to, to finish at least their initial investigation.
Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.